Gimanman na ka diri.
Ayaw, hilap ti sir. Ayaw, hilap ti.
Sige, sige,
Doon na po. Ana din siya sa iyong pusil. Sir.
45 nga pusil.
Narito diri, guys. Kay gitulis ang Chooks to Go. Aguan. Chooks to Go. Gitulis? Ha? Wa mo. Ha? Hara man ang nadakuan. Jadi pa di pa. Di pa, di pa.
TV diri ya.
Wala.
CCTV sila kari.
Nako, nagpark ko na ang motor diha ko no dapita.
Allah. Pagutan din sila.
Si Manoy te walay pa si Manoy te.
Wa po Christian.
So gitulis diri ah, guys. Karon pa lang daw ni. May kay naka-respond sila.
24 hours.
Na dakpan.
Nagmotor ra.
Nang dito ano dagan ko no.
Naka karon lang.
Taod-taod na.
Sige na siya kung usagod.
Wa man pud siya magsulti, wa man ka magkuanday.
For now,
Ano pusil?
Ginaan man siya, gipusil man.
Agoy. Ginoo ko.
Siya ko ka ba ya? Kuya wang ka oy. Dahil pa nang kwarta ron di ka naon.
Pila may nakuha nimo?
Ang halin.
Pila? 13? Kuy, Ginoo ko.
Advice ni Hippie, paki-alam na lang
Nakakuan ka kung sa nga kuan motor. Sus kalo eh, guys. Gitulis ang tapat sa oxy, guys. Ang oxy. Ang tapat sa oxy kaning Chooks to Go gitulis lang, di pa dugay. Naaram ta ko dito sa likod, wa ko kabantay pod kay naghigda naman gud ko. So ngit-ngit man gud dire nya. Ngit-ngit man gud dire ah, guys, taw naghilak ang tindera dire. So di anay mga pulis. Nga anay mga pulis duha. Pero mao lagi nakalayas ang kuan, nakalakaw ang kuan na, nagmotor na kuno nya. Kuan pod, guys, naa po kuno pistola ang kuan ko no. Naa po pistola ang nanulis. Nakakuan ka rin, sa ba nagbunit siya?
Wala lagi ni ron. So mao ni siya diri guys no, luoya diri guys. Tapad pag ni siya akong gigwardyahan guys. Yang sa narong oras alas 8. Alas City pa. Sayo pa kayo, alas City pa. Masiguro gitulis ni mga alas 6 kapin pa ni gitulis day. Alas City kapin no. Alas City, alas 8 na day. Alas City kapin. Ngit-ngit man gud.
Tawagan ka niyang amo.
Sus.
Kay ba mga mingaw talaga di kasi panuan ba?
Mao na siya guys. Na Chooks to Go Merida guys. Tulis.
Sila ko sabi.
Naka-motor ko no. Niya itumon. Itumon nga tao, dako nga tao tambukon daw.
Blue.
Blue.
Niyo kuno niyo.
Pasine ka uban, i-hold lang. I-hold lang ko pare. Ay kumpiyansa pare, nara pare pusil pare ya.
Ay, na. Ay.
Sige lang, i-hold lang pare.
Oh, hold lang, hold.
Padong sa gas. Padong na sa gaspan ko na, padong sa gaspan. Musunod na eh.
Ano masabtan?
Sige. Asa dapit? Oh, nagmotor ako, nagmotor.
Diyan ang mga pulis guys, na dito naharang ko no sa mga pulis po.
Haran, haran pulis.
Halang.
Ayaw ko sige, sundi lang.
Si amping mo sir, amping mo sir. So na nasunda na guys, nasunda na sa mga pulis. Ha? Sundang wa man eh. Oh.
Asa pa kita kami sa CCTV.
Para sundan na sa mga pulis.
Pakita namin.
Wala mo si TV din?
Wala pa gisend ni ma'am.
Ah, nanaday
Ah, binta ka na kay CCTV.
CCTV.
Matrace na.
Isuod siya direct eh.
Isuod yun siya sa
Isisod dire.
Gituod niya yan. Alam na ko gatras diri.
Yeah, they have already.
Wala na may kuan, alarm. Ida.
Siya mo ko sabi.
Ano? Kasuod man.
Dili ako na po, ko nga nagkapunok mo mo to nga ingari na ko nga
Wa gyud mingaw man gud kaayo na.
Ayun sa pulis, asa ko dapit.
So mo ni tindera diri guys no. Uya. Pila na daday?
Mga 13,000 jud to.
13 mil.
Ay ang halin karon.
Nag-helmet siya?
Wala sa pulis ba ba na?
Ang kuan siya nag-helmet?
Wala siya nag-helmet na ito siya t-shirt.
T-shirt, black t-shirt.
Then naka siya abi na ko
Nagbunit.
Ah, they have mask. They only the eyes.
Oo.
Yeah, because
Oo.
Doon lang ko, ana din siya sa iyang pusil. Sir,
45 nga pusil.
Naniguro ko ka na kuan right? Kay wa ko
siya sa iyang kuan ko.
Wa ko ginamit sa pulis. Wa ko Spiderman. Mato na nawag ko.
Dako nga laki ti.
Nawag ko.
Oo, mga anak siguro.
Nagkuha ko kay gini no. Ako ba
Gipaong niya?
Yan tong nice burger, one ang best neighbor, nice burger. It's also dangerous because 24 hours that no.
So may lang tag madakpan to. May tag madakpan to kay ito naman na coordinate mga pulis.
Laki mga pamilya nimo. Bisag nagbunit.
Nagpunit ang mata.
Sa kay mataram siya.
Pero based sa imong panan-aw, murag mga pilay edad?
30 plus.
30 plus. Mga bata-bata pa.
Ang iyang short. Naka-short.
Nag-short siya.
Short siya. But brand ba?
Siya ra usa.
Siya ra ko sa hindi.
Mga 30 plus.
Ah, pero naagi siya kauban.
Wala sa ko kakuan lagi kuya kay wala man ko magawas kay magawas ko. Ako una basig balikan ko niya pusil.
Igiana na nimo nga muni ang kwarta ana.
Wala jud ko ito asa iya.
No, that
Ah, gibira niya ang drawer, yang gikuha ang drawer.
Siguro.
Maybe 100 miles away.
Siguro di gimanmana na ka diri ah. Gimanmana na ka diri.
Ayaw, jud ko hilapti sir. Ayaw, jud ko hilapti.
Siya siya kus kwarta.
Layo jud ko. Siya
Pero na kuan to sa inyong CCTV na may CCTV niyo.
Don't make me
So mo ni guys no, sitwasyon diri ah, sa Gitulis. Ni aron ini diri sa dol. Dol ni sa mga guys. Oo.